Ka sa giingon sa uban nga nilambot na ang mga Duterte ngadto magkakasama sa administrasyon ni President Bongbong Marcos.
Oh. Ah.
Okay, magkakasama uban ni Tambaloslos.
Kana karon nga statement nga issue ni Mayor Baste kasamang Dong.
Mm. Mm.
It is uh, very clear, no?
Mm.
Nahimo nang uh, gapas ang kasing-kasing sa mga Duterte karon. Kay Mayor Baste.
Usa may imong usa man po imong gibasihan ko no. Tungod lang anang yang tungod lang anang yang statement moingon nagka nga ah, nang nibahag ang ikog sa mga Duterte batok ngadto sa administrasyon.
Ay, unsa man nila? Oh, ya, kung wala nganong niingon man siya ana?
Uy, nausa ka.
Mo issue nganong issue man siya ana nga statement daw be?
Oy, para ka na lang nga istorya, mo conclude ka na dayon nga nanalaw na nibahag ng ikog ang uh, nibahag ng ikog sa mga Duterte batok ngadto sa grupo nila Tambaloslos ni P B B M.
Oh, syempre. Syempre. Ay, kung wala pa nilambot, wala pa ni bahag, di ni barog unta nga maisugon, mubangga.
Oh. Oy.
Oy, ini unsa man na kanang anang andri pa mga siya unta naapay unity, piliyon nato ang kalinaw kaysa bangi.
Mm. Oh. Uy, kanindot ana.
What is that?
Usa may ngilad ana.
Oh.
Usa may usa may kanana ang uh, diferensya ana. Nga kana gibuhian man lang na niya nga pulong nga unta unta unta.
Unta. Oh, uh, unta, unta.
Mm. Pero kay wala man ang unta, pa wala gyud na magkakasama ng giingon nga pag uh, laylo nila batok kadto sa kini nga ni ang uh, presenting administrasyon karon nga para sa mga Duterte magkakasama dunay sami ning atong presidente.
<laughs> Kabalo ka kasamang Dong, ang mga Duterte known sila sa matapang.
Ah. Yes. I agree.
Pero ngayon, where is the matapang now?
Oh. Mm.
Hindi na ma- kita mo yung pangalan, Maisug.
Mm.
Oh, sa Tagalog, matapang.
Sige. Mm.
Asa na karon?
Mm.
Nilambot na ang statement kung atong sabton.
Mm.
Ni bahag.
Ah, grabe pug ka. Uy.
Di ba?
Ayaw, dapat gani inyo.
Dapat, uy.
Dapat ikaw gani moingon ka kay isip Dabawenyo, moingon ka sa ato ang kining ang mayor nga, Mayor, ayaw ka balaka kay we Dabawenyos naa sa imong likod, mo suporta nimo ug unsa may direksyon sa mga Duterte, kaming mga Dabawenyo tungod kay life is here.
Oh. Ako.
Dili gyud mi mo talikod.
Ah, wala, wala na. Wala na kasamang Dong kung dapat unta kung ingala man lang di ang ka, ang nasa tumoy nga pamahayag unta sa primero pa lang ingana na ang dagan sa istorya.
Usa, usa ka oy. Mm. Ah. Uy, para pud nako Radyo Man Joel.
Oh.
Kung makig-unite ang mga Duterte ngadto sa administrasyon, oh, okay ra man pud siguro. Usa may problema ana.
Naka-united bitaw sila primero at first, mo bitaw na ay unity.
Oh. Para og nakita karon sa mga Duterte nga mao kini ang susi aron magkakasama maplastar ning tanan Radyo Man Joel.
Kabal Oh, kabalo ka say Oh, nga kabalo ka unsay hunanaon ni Tambaloslos?
Why konflikto? Why not? Oh. Unsa man be?
Unsay hunanaon karon ni B B M?
Unsa lagi?
Ulang hunanaon karon nga ilahang napaluhod ang mga Duterte Tungod ana nga statement.
Ah, kana kana moy uh, mm, kana kana mm.
Nga sa ato pasisiyo na kayo kaya di ay sa mga Marcoses, sa mga Tambaluslos, no, nga paluhuron bisan pa ang pinakaisog sa Dakbayan.
Ah, kana mo'y sunod ng itong paaboton.
Oh.
O unsay statement ni Mayor Baste o tinuod ba na magkasama ng notion sa mga nag-obserba sa dagan sa politika karon kung tinuod ba gyud nga dibahag ang ili, lia, liog, ikog sa mga Duterte ngadto kasama sa mga kini ang sa, sa, sa nagda sa rindas pagagabhanan ning ato ang karon pang gobyerno.
Ah, pero ako ako personally, no. Ako ako personal sa ako personally kasamang Dong.
Mm.
Kana lang siguro puntuwa nga nilambot pero tanan ko isog gihapon oy, isog gihapon.
Mm. Ah, isog gihapon.
Ah, kita kan atong two thousand eleven unsa pagbukbok ni Inday ang sheriff.
Mm. Mm. <laughs>
<laughs>